Yun bang pamamaraan na kanilang ginawa na kumuha ng lagda, bagamat wala pa yung petisyon na nakahain sa Korte Suprema, ito ho ba ay mali at kasama sa inyong ku-questionin?
Opo, opo, yan ang reason natin na kasi yung People's Initiative, kailangan siyempre may batas yan kung paano ba paano ba ma-propose yan.
Aha.
Um, ah, nakasulat ba dapat yan? Kasama ba sa isang papel yung kung ano yung ini, ah, proposed amendment at saka pirma ng taong bayan?
Mhm.
Ah, ila, tapos, yun na, paano ba i-verify yan? Ano yung administrative procedure? Dapat may batas.
Mhm.
Ngayon, meron ngang batas, yung R A sixty-seven thirty-five, pero unfortunately, na-declare po ito ng Supreme Court noong nineteen nineties pa na hindi maganda ang pagkasulat ng batas.
Yeah.
Hindi siya supisyente para gawing gamitin para sa People's Initiative. So, ang, ang ibig sabihin nun, uh, yung People's Initiative na paraan ay baldado sa ngayon.
Defective.
Inval-, invalido o invalido ang uh, law, so wala tayong magamit na batas para gamitin ito.
Mhm. Yeah. Ah.
E, find, eh, ruling po ng Supreme Court yan.
Aha.
Uh, ang, ang Kongreso nag-attempt nga, meron nga Republic Act sixty-seven thirty-five, pero nung na-question na nga sa korte, yun ang uh, desisyon ng Supreme Court na uh, malabo ang pagkasulat nito, hindi pwedeng gamitin ito sa People's Initiative. So, unfortunately, yan ang naging ruling. So, sa ngayon, kung ang COMELEC ay makaka...
Ang tinutukoy po ninyo, Senador, yung uh, uh, kay uh, Santiago?
Ha? Santiago case, oo, nineteen ninety, nineteen ninety-nine, if I'm not mistaken.
Right? Aha. Right.
Oo.
Pero ang sabi nila, na, naituwid na raw to dahil sampu ang bumoto sa Lambino versus Comelec case, kung kaya't meron ng sapat na batayan para magsagawa nito at meron ng I R R na ipinalabas ang Comelec.
Hmm. Yun na nga, ang COMELEC, di naman sila pwede maggawa ng I R R para dagdagan nila yung kanilang kapangyarihan. So, ang ginamit nilang batas, yung sixty-seven thirty-five pa rin.
Mm-hmm. Okay. Aha.
Okay, at least kami, kami na ma, nagsasabi na walang batas, meron kaming maituturo na Supreme Court decision.
Mm-hmm.
Yung mga nagsasabi na hindi, uh, uh, validated na yung batas, ang natuturo nila ay isang minute resolution sa motion for reconsideration na ang nakapirma doon ay clerk of court.
Aha.
Hindi naman justices nakapirma ron.
Right. Aha.
Meron pang last paragraph doon na may ten justices daw, pero sino-sino, hindi naman pinangalanan. So, uh, maraming objection yan.
Aha.
Una sa lahat, number one, Obiter dictum yan. Kami mga lawyers, ang tawag namin dyan, obiter dictum, na naisingit lang sa, sa isang dokumento na hindi naman siya kinailangan para sa resolbahin yung issue.
Mhm. Aha. Mhm.
Nasingit lang, na sobrang daldal, no? Na sobra lang sa pagdadaldal, na nadagdagan lang. Oh, so yon, obiter dictum ang tawag dyan.
Mhm. Mhm.
And then number two, yung Santiago case ay isang desisyon. Merong pirma ang mga justices doon. Ang ginagamit ngayon itong sabi nila na nabuhay daw yung six, R A sixty-seven thirty-five ay isang tawag dyan ay minute resolution, two pages, nang nakapirma ay clerk of court, hindi justice, clerk mm-hmm.
Aha. Clerk of court. Mhm. Mhm.
of court. So, ibabangga mo ngayon yan, yung isa decision, yung isa resolution, yung isa ruling, itong isa obiter dictum, eh sino, sino kaya mananaig nito?
Mhm.
Siyempre, uh, ang common sense ko as a lawyer, eh, sabi sa akin na valid pa rin yung uh, ruling po ng decision ng Supreme Court doon sa, sa Defensor Santiago case.
Aha. Pirmado ng huwes. Okay.